Kakasakay lang namin guys sa Giant Tutubi. Ano kayang libreng foodtrip sa langit for today's video? Tara, samahan nyo yung kalbo. Biyahe ng mga marino mula himpapawid hanggang disyerto. Let's go! So ayun na nga guys, pag sinaswerte ka nga naman, napwesto rin ako sa bintana. Sakto, letter K for kalbo. Sheesh! Eh, nakita rin natin si Gloria. Ganda-ganda. Jowa reveal na ba? Oh, she! Gabi pala yung biyahe namin guys, at tinanong ko na rin sa steward kung pwede na bang kumain nang makatulog. Wait lang daw, hintayin munang lumipad. Omsim! Let's eat! Mama, I love chicken curry! O, di ba, sosyalin, sa langit pa nagpo-food trip. Masarap din naman yung pagkain dito guys kasi libre. Oh yeah! Good morning sa inyo guys for today's video. Sorry kung nakatulog yung kalbo, palanding na yung ating eroplano. Let's go! Pababa na kami ng eroplano guys, touchdown, nandito na tayo sa disyerto. Tara, maghanap naman tayo ng camel. Sheesh! Eh, Gloria at Kingfisher, antok pa. Alright! Mula pala sa Giant Tutubi guys, sasakay tayo ng camel, este bus papunta sa airport. Ayun lang, wrong move, nagpa-camera pa ako kay Gloria pero ang kapalit, bitbit bagahe. Dali, videohan mo yung malaking hélice. Grabe, ang bigat nito Gloria, dito siguro nakatago yung mga punda, tsaka pati na rin yung Nutella.
Grabe dito guys. Food park ko. No? Sa gilid. Ricky Boy.
Aba, ngayon ko lang napansin guys, malupit din pala si Gloria, parang si first timer. Parehas silang may dalawang bagahe plus dalawang hand carry, tinalo pa si Kalbong Seaman T V, oh yeah! Pwede pala yung ganyan guys, o baka naman pinagbabawal na teknik yan.
Yay! Guys, Gloria, bibili ng Bakti.
Samahan na muna natin mag-shopping si Gloria, pati pala dito sa abroad guys, meron na ring Puregold.
Shopping muna si Gloria, tignan natin kung bibili ah.
Naniniwala ba kayo guys na walang pambili yan si Gloria? We, hindi nga. Kwento mo sa robot na malambot yung katawan. Sheesh! Eh, napakaangas par. Tuwang-tuwa yung mga marino sa robot. Napaka-talented daw kasi. Sing and dance. Alright! Pagkatapos mag-shopping-shopping at makakita ng camel, Gloria, change outfit.
Grabe guys. Nabudol. Boss Voltaire lang yung may pera sa lahat.
O, paano ba yan guys? Sasakay na ulit kami sa Giant Tutubi. Kita-kits sa Pinas with Kalbong Seaman T V. See you ulit next vid. Bye-bye you!